This video is brought to you by Dana Cake. Yo, what's up sa lahat ng aking mga kababayan sa buong mundo at saka sa lahat po ng mga nasa Pilipinas. Ako po si Mr. Riyoh. Bago ko simulan ang topic natin ngayon, mensahe muna para sa mahal nating Pangulo. Please, ingatan niyo po lagi ang sarili niyo, Mr. President. Kung meron lang akong kapangyarihang bigyan ka ng shield para lang masiguradong safe ka palagi, gagawin ko. Kaso wala eh. So shut up na lang ako. <laughs> Lagi po namin pinagdarasal ang kaligtasan mo dahil alam namin kayo lang ang may kakayahang ayusin ang bayang to. May God be with you always, Mr. President. So, simulan na natin. Dama kung dama nyo rin na nagsisimula na ang mga kampo ng mga demonyong pabagsakin ang presidente natin dahil pinupuksa niya ang droga at ang kriminalidad sa bayan natin. Walang ibang kakampi ang presidente natin kundi yung mga tao sa gobyerno na gusto rin ng pagbabago at tayong mga solidong sumusuporta sa kanya. At alam natin kung anong nangyayari sa ating bansa. Maraming napapaslang dahil karamihan sa mga inaaresto ay nanlalaban. Isama mo na rin dyan ang mga tinatawag nilang extrajudicial killings. Pero alam nyo ba na bobo at tanga lang ang mag-iisip na ang presidente pa rin ang may pakana ng mga extrajudicial killings na yon? Una niya nang sinabi na ayaw niya ng extrajudicial killings. At isa pa, hawak niya na ang kapulisan at ang mga militar. So bakit pa siya mag-hire ng mga vigilant group para pumatay ng mga drug suspects? Di ba common sense lang? Ang sabihin nila, yung mga kumakalaban sa presidente natin ang may pakana ng mga extrajudicial killings na yan. Bibigyan ko kayo ng sample. Ito yung mga demonyong kumakalaban sa presidente natin. May mga hawak na general yan na pumoprotekta sa mga drug lords na napagkakakitaan nila sigurado. Ang mga drug lords na yan ay may kanya-kanyang mga hawak na mga drug pushers. Ang mga pushers na to ay pwedeng maging ordinaryong taong kumapit sa patalim dahil sa kahirapan. At pwede ring mangilan-ngilan sa mga pulis na malaki rin ang pangangailangan. So ang mga pushers na to ay may kanya-kanya ring mga suki. Sila yung mga drug users na lumilikha ng iba't ibang klaseng krimen. Nung si President Duterte na ang nagwagi ng eleksyon, malamang isa-isang pinatumba ang mga pushers and users na to ng mga drug lords and protectors nila para di na sila ikanta sa otoridad. So sa madaling salita, yung mga kumakalaban na kay President Duterte ang may pakana ng mga extrajudicial killings na yan. At magpapatumba rin sila ng mga inosenteng tao para ibaling ang sisi sa presidente natin para masira siya sa mata ng taong bayan. Kaya ko nga nasabi na bobo at tanga lang ang mag-iisip na ang presidente pa rin ang may pakana ng mga extrajudicial killings na yan. Gaya ni Baron Kupal na hindi alam ang mga pinagsasabi sa video niya. May masabi lang. Bakit, Boss Baron? Napaslang na ba yung mga pusher na pinagkukunan mo ng stock mo? <laughs> Alam ko na kung bakit nagsasalita to. Hindi na kasi viral yung away-awayan nila nung shota niya. O sige Boss Baron, pag uwi ko tayo naman ang magsuntukan para masaya. Ha? Kaya lang alam kong di mo ako papatulan kasi ikaw sikat, ako hindi. So shut up na lang ako. Di ba?
Malamang tinatanong nyo rin sa mga sarili nyo kung ba't di inaksyonan ng mga nakaraang administrasyon ang problema natin sa droga. Simple lang ang sagot dyan. Wala kasi silang pakialam sa taong bayan. Ang gusto nila, maging adik ang mga tao sa Kamaynilaan para maraming magpatayan, para ma-reduce ang population ng Kamaynilaan kasi overpopulated na raw kayo dyan. Isa yun sa mga nakikita kong rason kung bakit ang problema natin sa droga ay hindi nila inaksyonan. So para sa Commission on Human Rights, CBCP, Kultong Dilaw at sa International Criminal Court, mas okay na maraming mabiktimang inosenteng tao ang mga kriminal. Hindi against human rights yun. Pero pag ang mga kriminal na ang tinugis ng otoridad, isang malaking kalapastanganan yun sa karapatang pantao ng mga kriminal. Wow! Nakakabobo lang, di ba? Actually, di naman sila mga bobo at tanga. Sinadya lang talaga nila magtanga-tangahan dahil yun ang inutos sa kanila ng mga puppeteers nila. Puppet lang naman kasi ang mga to ng mga puppeteers nila na ayaw ang presidente natin, na mas gusto sila. Kaya lahat ng hakbang ay gagawin nila, mapatalsik lang ang presidente natin para makontrol nila ang bayan natin. Pansinin nyo, nakikialam na ang US, UN at iba pang international groups na kesyo labag daw yon sa karapatang pantao ng mga kriminal. Wow! So dahil sa pakikialam nila, may mensahe tayong mga Filipino sa kanila. We, the people of the Philippines, would like to request your assistance on eliminating the drug menace in our country. Please provide us rehabilitation centers, medicines, equipments, and medical personnels. Please also provide livelihood assistance and trainings for those who wants to quit in their drug business, like mindsetting, capability building, and most especially, capital to enable them to start their new life. But if you cannot provide us your assistance, will you leave us alone? Let our president do his job and solve our country's problem. Your criticisms could not help unless you offer a solution. We, the 91% of the population, trust our president that he can do his job properly and effectively. Don't interfere in our internal affairs because you did nothing about this for a very long time. Extrajudicial killings happens many times before, but you're just acting deaf and mute. Now we have a president having a strong will with a heart to face the challenge. And now you are barking like a dog? Please allow us this time to make change in our country. Okay? Pasensya na po kayo sa English kong barok. Eh kung inarabi ko sila, eh mas lalong di nila ako maiintindihan. Di ba? Binasa ko lang po yung mensahe na yun na nanggaling sa FB. Maraming salamat sa gumawa nun. The best ka, kapatid. So yun, nagsisimula na silang ibagsak ang presidente natin, mga kapatid. At lahat gagawin ng mga yan para lang maging successful ang mga plano nila. At pag nangyari yon, it's going to be the fault of Duterte administration. Kaya dapat, huwag nating hayaang mangyari to. So ito ang simpleng tanong para sa ating lahat. Papayag ba tayo na muling maghari ang mga walang kwentang demonyong puppet sa ating bansa? Siyempre hindi na. Yun ang literal na never again. Kung nandyan lang ako, malamang isa ako sa mga mangunguna sa kilusang poprotekta sa presidente natin.
At ito ang simpleng mensahe sa lahat ng mga taong gustong pabagsakin ang presidente namin. Kahit magdeklara siya ng martial law, nasa kanya pa rin ang suporta namin. Alang-alang sa magandang kinabukasan ng mga anak natin.